Tay, nandito po kami ngayon kasi Tatay, nakabili na ako ng catheter mo. Ayan, palakpakan. Okay. Hello, hello, mga Bebe Loves! Hello, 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 mga Bebe Loves! Ayan! So ngayon, huwag natin sayangin ang oras. Punta na agad kami sa Barangay Palale, no? Babalik na naman kami. Uh, gaya nung sinabi namin na babalik kami kasi may dala na kaming catheter na kailangan ni uh, tatay, no? At hindi lang yan, may dala din kaming uh, bigas, mga dilata, at uh, mga noodles. Ayan, so kakailanganin din nila ito para din sa mga anak ni tatay, syempre. Syempre, may pa-surprise ako mamaya sa kanila. Thank you nga pala sa aming uh, mga sponsors, no? Baka makalimutan ko. Thank you kay Alma Reyes, kay uh, Mia de Guzman Opong, and uh, meron din na ano, nag-abot ng tulong, kaya lang ayaw niyang pa-mention ng kanyang pangalan. Pero, ja, alam mo na kung sino ka. Thank you so much. And God bless you all. Sakay kami siyempre kay Tatang. Para akong nagkakabayo, mga Bebe Loves. Uh, uh, ang likot ng aming sasakyan. Pero okay lang yan. Ah, si Enz Vlog ay naghihintay sa amin sa Barangay Palale, no? At uh, na-contact na din namin yung anak. Kaya na pupunta kami doon ngayon. Sandali lang kami doon kasi para hindi kami magabihan pag-uwi. Okay, see you there. Ens! Tara, Ens! Tatang, nano kay ikaw siton ka ditang, buligan ko ikaw. Ay nga kulop. Napay nga kulop, pada nalot kami. Ay, si tatay. Hello, tay. Kumusta po? Hello, hello, hello mga Bebe Love. So, nandito na naman kami kay Tatang Berto. Ayan, tulad ng sinabi ko, babalik kami talaga dito. Ayan, so nandito na kami. Ayan, kasama ko si Jerwin Art, si uh, Tatang Chard Official, si Anne's Vlog, at si Kalen, ang makeup artist ng aming cameraman na si Sam. Okay, social, diba? Ayan, so Nandito na yung mga anak ni ano. Oo, katatapos niya lang maglako ng kanyang ano, paninda.
Paninda. Yes.
Oo, my God. Excited na akong kumain. Gusto ko nang kumain ng tininda mo.
Relax lang tay ha.
Ay, oh, dandahanin mo lang si tatay, ha?
Si tatay, eh. Si
Kasi ayoko na maulit yung pangyayari.
Ah, kasi relax ka lang tay.
Oo, relax lang tayong lahat.
Di na sis, di na.
Okay. Tatay, ha? Pinapakiusap ko lang sa'yo. Relax lang po tayo, ha? Huwag ka mabibigla sa aming hatid. Tay, ah, hindi na tayo masyado mag-interview. Hayaan na natin yung mga interview na yan. Nandito po.
Ano, relax ka lang kay.
Opo. Tay, huwag ka na naman iiyak, ha?
Ano, napagtangis.
Oo. Naku, ang daming fans ni tatay. Mag-hello nga kayo dyan. Hi! Oh, di ba? Ayan.
Relax lang tatay.
So, okay, Tay. Nandito po kami ngayon kasi tatay, nakabili na ako ng catheter mo. Ayan.
Thank you very much.
Palakpakan. Okay. At hindi lang yan, Tay. May binili pa kami na bigas para sa iyo. Palakpakan ulit. Ayan.
Ah.
Okay. At hindi lang yan, Tay. May mga dilata at mga pa-noodles pa tayo dyan. Oh my God. Okay. At syempre, hindi lang yan. May pa-cash naman tayo din. Oh.
Relax tayo. Ano saan?
Oo. Pero syempre, hindi ganun kalaki. Ah. Huwag kayong mag-expect. Ah, ang importante, meron naman tayong inaabot dito. Okay, at syempre, papasalamatan ko lang yung mga nagpaabot ng kanilang mga tulong daw. Sabi nila, pasensya daw, yun lang nakayanin nila. Si uh, Alma Reyes, si Mila De Guzman Ubong, at syempre, meron din akong friend na ayaw lang magpabanggit ng pangalan. Nagpaabot din siya ng tulong. Kaya tayo may biniling mga ganito. Okay, at yung sobra, syempre, bibigay ko yung cash. Ayan, so nandito po. Ayan, may catheter na tayo. Alam mo ba, nasa Catbalogan ko pa to binili, tay. Oo, ng mga catheter. Ayan. O tay, wag mag-iiyak ha. Wag iiyak. Hindi ko ito ibibigay.
Relax lang tayo.
Relax, relax.
Ano man saan pa?
Oh, smile nga tay, tawa. Ayan, gwapo si tatay pag nakatawa. Ayan. Oo. Ayan, eto. Huwag mong padala si tatay kasi mabigat. Ayan.
Ano madam?
Oh, tanggapin mo ang aming regalo! Ayan. At syempre, yung sukli ng aming <laughs> pinamili. Tanggapin mo ang cash. Ayan. So, anong masasabi nyo, Tay?
Antay.
Salamat.
Oh, wag iyak ha. Wag iiyak.
Salamat madam.
Opo.
Imo to iyo bulig sa amon.
Oh, wag iiyak, Tay.
Oo, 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 relax la.
Wag iiyak, Tay, ha?
Relax la.
Sige, sige. Smile pag habang nagsasalita kayo, naka-smile po.
Relax la tay ha.
Sige, smile. Smile po.
Ano san?
Sige.
Oh, relax, relax.
Oo, sige.
Sige na. Ako na lang po.
Ikaw na la. Ikaw na.
Maraming salamat po sa tumulong para kay tatay. At higit sa lahat, yes, madam, Nati Legaspi Mancol and lahat po sa mga summer vlogger ng Calbayog noon. Mar-
Uy, ka naman ngayon umiiyak.
Opo, madam.
Sige lang, it's okay. Tears of joy yan.
Kahapon po, madam, iiyak talaga ako. Pero sikreto lang po yung iniyak ko dahil tinulungan niyo po si tatay na kahit yan yung, um, may ano po siya, may dinala lang pong
Sige lang.
may dinadala po siyang sakit na at sana po marami pa pong matulungan sa ibang tao na katulad ni tatay na may sakit na ano po. Yan na po, madam. Ah, maraming salamat po sa lahat.
You're welcome, you're welcome. At yan naman talaga ang hangarin ng uh, Calbayog Samar Vloggers na sana po ay madami kaming matulungan na mga nangangailangan talaga. Alam mo ba, nung pag-uwi ko, galing dito, Diyos ko, nag-pray talaga ako. Sabi ko, Lord, sana may himala. Sana may dumating na himala para madami kaming matulungan at mapaabot ko kaagad ang tulong na para talaga sa mga nangangailangan. At alam mo ba, dininig ni Lord ang aking panalangin. At ayan, meron na talagang nag-sponsor. Ayan, no? Hindi man sapat, pero magpapasalamat pa rin tayo dahil at least may naiabot tayo po, no? Na kahit, kahit konti, pero taos puso pong uh, mga nagpaabot po ng tulong. Ayan, maraming salamat po sa mga sponsors. Siyempre, nandito si Rodel at si Ben Wally nandito, no? Humabol. Ayan, pakita mo. Yan, si Rodel Tarayo Vlog at si Ben Wally Official. Ayan, nakahabol sila.
Maraming maraming salamat po sa lahat na tumulong kay tatay. Alam po natin na sobrang saya po talaga ngayong araw na ito. Asa napayak din ako, madam. Char.
Sige lang, okay lang.
Lang. Thank you so much, madam, natin na Nagaspi and Mangkol and po sa mga vloggers at pumunta po dito at Sir John Tagalambaw po. Thank you so much po, sir. Uh, maraming salamat sa tumulong po lahat po at nag-share at nag nanood po sa video na yon. Um, God bless po. Diyos mabalo sa iyong tanan. Um, nakita ko po lahat po nag-sponsor. Sabi ko, ala, sana po talaga malaki, malaki tulong na po yon para sa tatay ko. Um, God bless to all. Love all. Thank you, Dam.
Yeah. Ayan, tatay, maraming salamat po. Magpagaling ka, okay? Tulad ng sinasabi ko, babalik at babalik kami dito. Hanggat merong tumutulong, babalik kami dito. Ayan.
Salamat po.
Okay, walang anuman po. God bless you po. At hindi na po kami magtatagal kasi anong oras na? Parang madilim na. O baka naka-sunglasses lang ako kaya madilim. Ayan. So hanggang dito na lang mga baby loves. Thanks for watching. Babush! Hello, hello, hello mga baby loves!
Babush! Uh-huh.
So, yun yung mga kawi.
<laughs>
Tapos na yung mission namin dito sa Barangay Palale. So, uuwi na po kami.
Vlogger natin.
Eh, ito pala si ate.
Thank you very much,
Bye!
Hindi na siya ngayon stress.
madam. Maraming maraming salamat
Yes!
Hindi na siya ngayon
po.
Of course, super happy ko.
stress.
Oh my God, kung alam nyo lang.
So, ito pala yung mga members ng Calbayog Summer Vlogger. Alright, kaway kayo, Tang!
Hello!
Successful na naman yung mission natin.
Yes, thank you, Lord.